Yung sinasabi nilang tulay na madami daw na aksidente dito and then sabi ang cause daw ng aksidente ay may nagpapakita daw dito white lady. So kung may espiritu dito, pwede nyo bang patunogin yung mga equipment namin? Tumutunog yung E M F. Oh, hindi ko kailangan kung babae ka, kung babae ka, pailawin mo yung E M F. Oo, oo, oo. Tumutunog yung E M F. Isa ba sa mga espiritu ng mga na-aksidente dito? Kung oo, pailawin mo tong E M F. Lahat ba ng espiritu dito ng pinatay nyo ay aksidente?
So today we're going to... So today nandito tayo ngayon sa Bitbit River. Bitbit River. So dito kami magsiset up ng tent. Dito kami kakain. Dito rin kami tatae. Dito rin kami magbablog. Dito rin kami mag-ghost hunting. Si Oyits. At dito rin ako mag-i-intro. At dito rin ako mag-outro. At dito kami manggagaling papauwi. Ayun, tara. Tingnan natin kung anong meron dito. So, let's go.